Kumusta man, Ming? Ikaw lang isa, Ming? Ha?
Demonita na magtama og kuan, sala. Anghel ng badlungon. Nga na ron.
Ikaw lang isa, Ming, no? Tulog lang ka, ha? Unya na ako magdalag sudan, ha?
Oo, nana ron. Ginoo ko. Imong tama, imong mali. Mali imong tama. Di man ingon kag demonitas ko ah, tanaw kinsay naga kuan dire? Naga kuha aning mansa imong kalawasan sa imong sanina. Iya iya ra kang tawhana ka.
Yo, yo, Ming, no?
Di niya lang gina inauna imong kakapoy ug ang imong kuan ba, ang iyang sarili lang, ang iyang hinatag lang iyang ginauna-una. Tawo nga way pulos. Way asenso kay puro ihap. Ultimo magkabo og tubig ihapon. Piste nga klase sa batasan sa tawo. Ilabay noon ako nimo sanina. Sige kag pag-ihap buanga ka.
Hindi lang, Ming, ha? Ka lang, ha? Ay, nagatog gawas, ha?
Asa man ang sunog nga batasan ma? Nila?
Ang iring, siya na lang isa. Siya na lang isa nga bibi. Lonely kay siya. Ay, ang last na mimi nga gamay.